<laughs> May bako naglalakad. Pwede na yan pagpapraktisan eh. <laughs> Baka yun ay talaga tumakbo. Pwede mo yan pagpapraktisan dito, guys. Anuhin mo yung ano, yung operator, sabihin mo na sadik sida giga na anay ga malum hada operate. O, papayag yan sila. Pa-operatein ka. Kasi nakakaano rin trabaho niyan. Hindi ka mai-enjoy. Palagi ka lang nasa site. Sus, niyawas, para kang labor yan, buwisit na yan. Dapat, eh, tulad ng driver ba na enjoy talaga ba? Kahit saan mapunta na world, <laughs> may kasayahan ba? Kahit saan-saan na lang na lugar pumunta. Eh, tulad ng mga ganito, dito lang sa crusher. Nakakasawa dito pag, sus, grabe, ang alikabok sobra. Tulad ng ganito, oh. Ito yung crusher. Napakalawak pa naman tong crusher na to, guys. Pero ang labanan nila dito, overtime eh. Hindi per trip. Eh, kung per trip pa naman, eh, kung halimbawa yung excavator, eh, kailan pa yan makakarating sa paroroonan? <laughs> Yawas. <laughs> Putang ina. Tsaka maalikabok dito sa crusher. Kaya kita mo nga yung magde-deliver ako dito ng ano, ako yung supply dito, magde-deliver ako ng diesel. Ang ano ko dito, napakaalikabok. Grabe, para kang patay, malagyan yung ilong mo ng ano. <laughs> Lahat na lang alikabok, grabe. Pero enjoy naman. Enjoy lang ang buhay, guys. Guys. So, sa naka-experience lang dito sa mga ganitong trabaho, guys, tiyaga-tiyaga lang talaga, para sa pamilya na lang talaga yung nasa isip mo pag ganito.